Sa ating linya na ngayon, Nikki, si Ginoong Greg San Diego, ang Chairman Emeritus po ng Philippine Egg Board Association. Ito lang po, ano, para po lamang sa kaisipan po ni Ginoong Greg, dito po sa mga ipinapanukala ngayon para po sa presyuhan ng ating favorite itlog. Ako sa umaga, lagi yan 2 piraso sa bawat breakfast natin.
Saka kung ano-ano naman kasi ang nilalagyan natin ng itlog, 'di ba?
<laughs> Sige.
Kung ano nang luto diyan.
Opo. Sir Greg, magandang umaga po, Sir Greg.
<laughs> Magandang umaga po, Sir Greg.
Magandang umaga sa inyo, Ted at saka Mickey at sa inyong mga taga-subaybay.
Sige, siguro po unang-una, ano po bang reaksyon nyo dito sa plano ng DA na magpatupad na rin po ng MSRP sa itlog? Makatutulong naman po ba to sa yun nga po, mga current nating problema, lalo na po yung sa egg pricing?
Dapat siguro pag-aralan muna mabuti kasi medyo komplikado yun sa itlog kasi una sa lahat, walawang sizes ng itlog. Kung mag-MSRP ka dyan, napakadami mong bibigay na presyo. Eh, ang sa akin lang, ano, personal, eh, hindi pa nga nila naiaayos yun sa baboy. Dapat yan muna anuhin nila, pumili sila ng magandang sistema kung paano magiging parehas o patas sa lahat ng sectors. Kasi tatlo yung involved dito eh, yung producers, yung mga traders, at saka yung mga retailers. Dapat tingnan muna nila yung kalalagayan ng bawat isa dito.
Mhm. Nabanggit niyo po, ilan po ba ang sizes ng itlog?
Ano?
Ilan po ulit?
<laughs>
Category namin.
Attorney.
Iba-iba yung terminology nila eh. Oo.
Opo, paano po ba ang pag-classify ng mga itlog?
Basta walo yung sizes na yan. Oo.
<laughs> Sa timbang.
Patimbang.
So, hindi po siya sa laki.
Patimbang, Mickey. Sa mga farm namin, hindi sa laki. Nagbabari ko minsan yung laki niyan. Kasi halimbawa ko yung itlog ng bagong manok, yung mga bata manok, makapal yung shell niyan. Kaya kahit medyo maliit ang itsura, ganun din yung bigat. Yung mga itlog naman ng matatanda, medyo manipis na yung shell, kaya medyo parang malaki siyang tingnan, pero ganun din ang timbang. Kaya yun ang problema, Mickey, sa ganito, Ted. Noon pa namin sinasabi, kasi pagmumula nito ng panloloko ng mga nagtitinda sa mga mamimili. Kasi sa ngayon lang eh, nakikita niyo naman sa news, palagi ko nang sinasabi na ito, bakit ang nakalagay lang halimbawa sa tindahan, sa palengke, yung presyo, hindi nakalagay yung size.
Mm.
Eh, kung hindi ka sanay sa pagbili ng itlog, pwede kang madaya dyan kasi ang diferensya lang naman ng bawat size, 5 gram. So, hindi mahalata. Eh, kung bibigyan mo ng MSRP yan, eh baka yung medium, gawin nilang large.
Mhm.
Hello ka, Greg? Nagputol tayo. Yung maganda ho kasi pakinggan natin mismo itong dito na po inabot ng retirement, kumbaga, ha, sa industriyang ito para mas maintindihan natin itong industriyang ito.
Mhm, mm.
After all, mga kapatid, alam niyo ho, ang itlog ay isa, opo, sa pangunahin pong pagkain ng mga mahihirap. Let's say straight, no?
Hmm.
Marami po sa atin, sa mga nagdarap ng mga Pilipino, ang itlog po ay pandagdag sa kanila pong pagkain. Noodles, pambansang, ano yan ha? Pambansang pagkain po. Kadalasan, samahan ng itlog para mas masarap.
At pandesal.
Opo.
<laughs>
<laughs> Hindi, pantawid gutom nga, ano. O, di ba? Kahit na po noodles yan, kanin at saka noodles pa rin. So magkano na po ngayon ng noodles?
Hmm.
Samahan pa po ng itlog. Alright, kung minsan din po, itlog, isang piraso lang na itlog. Pwede mo na siyang, ngayon, well, mura ang kamatis. Kamatis mo yun. Pwede na pong ipang-boundary, kumbaga, talagang wala na hong makain, no? Balikan lang natin po ulit si Ka Greg San Diego.
Hmm.
Ka Greg, may binabanggit po kayo na ang problema mismo sa mga palengke ay meron siyang presyo pero wala yung classification. Can you clarify, please?
Mm.
Oo. Karamihan, napapanood ko rin naman yan sa television pagka nag-aano sa pero hindi nakalagay yung size.
Mm-mm.
Nabanggit na din namin sa Department of Agriculture yan kasi pagmumula ng pandadaya yan sa mamimili eh.
Mm-hmm.
Na ano. Oo. Kaya sinasabi nga namin, kamukha ngayon, Ted, ang isang manok, ang pinakamaraming iniitlog na size niyan, medium.
Mm-mm.
Kaya yun ang bali ang presyo, medium. Sa farm ngayon, ang presyo ng medium, 60, 80 to 7 pesos. Kaya pagka naririnig namin may 11 pesos, kung medium yan, eh, sobrang laki naman ng patong dyan, mga tindera.
Mm. Mm.
Medyo tumaas ngayon ang presyo ng itlog na sa farm at may kita na kami sa ganyang presyo. Iyan naman, kaya na inaano, ba't tumataas sa itlog? Eh, nanggaling naman niya sa pagkalugi, Ted, eh.
Mm.
Nung pagkapasko, bagsak ang presyo eh. Meron niya presyo 450 eh.
Mm.
Kaya medyo sensitive, yung mga membro namin, may hinakit din pagka ganyan na maglalagay sila ng MSRP. Kasi sabi niya, bakit pagka tumataas ang presyo, pinapakailaman tayo, kinokontrol tayo. Samantalang pagka nalulugi tayo, wala namang ginagawa.
Mm.
Opo.
Yun ang paniniwala ng iba.
Opo. So, Sa ngayon po kasi kaninyo, kapag kinumpara na naman po natin itong presyo po sa source, no?
Mm.
At saka doon sa palengke, malaki yung patong.
Mm.
Kaya nga po ang na naman, gaya din po ng kanilang pong analysis, no?
Mm.
Analysis po sa bigas, analysis po sa baboy.
Oo. Oo, oo.
Oo. So para yan magkaroon ng kumbaga hangganan, eh magtakda ng maximum suggested retail price. Yun po yata yung logic ng DA dito eh.
Mm. Oo.
So kayo po, kaninyo, eh, hindi po yun uobra sa itlog kasi nga sa mga factors gaya kaninyo ng iba-iba ang size nito. Pero kung kayo po tatanungin, ano suggestion po ninyo?
Oo.
Kaya?
Ang pwede, Ted, ano yan, pwede naman i-actual yan eh. Kasi tatlo lang naman ang pupuntahan mo dyan eh. Kami mga farmers, tignan mo kung magkano namin binebenta itlog. Tapos, tingnan mo yung sa middleman, yung trader, kung magkano nila ang cost. Eh, yung kumbaga sa ano, yung cost structure mo, pag-aaralan mo eh. Pagkatapos puntahan mo yung retailer, kung saan nahandun yung malaki yung kanila pinapatong. Kamukha, Ted, maiba ako, kamukha sa baboy. Bakit hindi mapabuti yung baboy?
Hmm.
Ang presyo, di ba? Ngayon, ang sa news, 30% lang tumutupad doon sa MSRP. Kasi madali naman i-actual, Ted, eh. Kami ng mga producers, kami may panahon na lugi, may panahon na hindi. Kaya nga sabi namin, parang sugal na yung agri-production eh. Pero yung mga middleman tsaka mga retailer, trading ang business yan eh. Dapat sila cost plus. Dapat kumikita sila araw-araw. Kaya kung kikipitin mo, hindi mo papakitain, eh titigil yan sa kanilang mga hanap buhay.
Mm.
Yung maiano ko, kamukha yun sa baboy, kasi yun ang naano ko. Ang gusto nila, 230 sa farm ang baboy. May kita na ang hog farmer dyan. Pero pagkatapos, ang iano nila, yung biyahero o kaya yung trader, 300. Dapat, hindi naman simpleng ano yan eh. I-actual nila, Ted, ang sinasabi ko. Halimbawa, 230 ang bili mo sa farmer. Dadalhin mo yan sa slaughterhouse o abattoir. Titignan mo, ilan yung magiging reseko niya, naalisin niya yung dugo, yung laman loob.
Mm, mm, mm.
Pag ang recovery mo dyan, na pangkaraniwan, eh, 80% yung carcass nila recovery, tinatawag. Ito yung magiging timbang na sabi tulo. Ang puhunan na ng middleman dyan, 306. Paano nila ibebenta ng 300 yan? Di ba?
Mm.
Di ang sabi ko nga, kailangan naman niya, marami naman tao, di bumili sila sa farm, dalhin nila sa slaughterhouse, i-average nila kung ano yung nagiging reseko, yun ang magiging puhunan ng middleman, kasama na yung isasama doon yung gastos sa gasolina, sa biyahe, yung binabayad mo sa slaughterhouse.
Mm. Mm. Mm.
Tapos, dalhin mo sa, <coughs> excuse me, sa palengke, kung ano. Ang ano dyan, Ted, hindi gano'n kasimple kasi halimbawa sa baboy, Ang pepresyohan mo yung liempo at saka yung kasim. <coughs> Eh, paano yung mga buto-buto? Paano yung ulo nakasama din sa costing?
Mm.
<coughs> Kaya hindi talaga tutupad eh. Kung halimbawa, yun nga, trading ang business mo, eh, ba't ka magtitinda kung hindi ka kikita?
Mm. Mm. Opo, opo. Oo.
Kaya nga kako, yun hindi ba, no? Yung itlog, <coughs> dahil maraming size, at kokonti lang ang diferensya ng bawat size, pwedeng maloko ang mamimili para makabawi yung mga nagtitinda.
Mm. Mm. Opo, opo. So,
Oo.
alright. Ganito po, ano, opo, opo, opo.
Ate,
Kasi naman dito, in fairness, no, sa DA, ang kanilang gusto mangyari nga na maging reasonable yung presyo ng produkto, no? I mean, ibigay na ho natin sa gobyerno yon. Yun ang kanilang kagustuhan dito eh. Pero kaninyo, doon sa baboy po, ang ganda ng example ninyo, no?
Oo.
Kumbaga, eh, mag-immerse ka talaga, ikaw pumunta ron, pakatay mo yan, et cetera, et cetera.
Oo.
Sa manok po, sa inyo pong sektor, oo, ganon din ba, paano po ang inyong, para lang ho mapagtanto rin ng DA na sandali lang, although sila po naman daw ay makikipag-usap pa sa inyong hanay, no, bago sila magdesisyon dito sa MSRP sa itlog, ano ang gusto nyong gawin ng mga taga-DA din? Similar ba doon sa baboy? Paano po para lang natin din malaman nga yung kaunting komplikasyon ng itlog doon sa baboy? Hello, sir?
Magkaroon ng hello, Ted.
Dali. Apo, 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 apo.
Ted.
Go ahead po doon sa aking katanungan.
Oo.
Go ahead po.
Oo. Doon sa itlog kasi, given na yan, yung mga kami mga producers, may panahon na lugi, may panahon na kumikita. Yung ngayon, yung sa mga middleman, eh, trading nga yung business yan, dapat kumikita sila palagi.
Mm.
Ganon din yung retailer.
Mm.
Pero kailangan yung kita nila reasonable na may babasihan yung pinagkukunan ng DA kung ano yung MSRP. Na ano ba ang dapat kumita ng piso sa bawat itlog, kumita ang biyero ng piso, kumita yung retailer ng piso.
Mm.
Pwedeng reasonable na yan. Kasi nga dati-dati sentimo lang ang kita, siyempre may inflation tayo, kaya tanggap na rin yung kumikita sila ng halimbawa piso bawat piraso.
Mm. Mm.
Pero kung di hihigit pa naman doon, baka hindi na reasonable. Ngayon, may mga, ang ano din, may katwiran din natin yung mga bumibiyahe at saka yung nagtitinda na mahina ang benta ngayon kasi wala nang pera ang mga mamimili.
Mm. Mm.
So, yan, sinasama nila sa computation nila, parang manok din, Ted. Halimbawa, kung dati 50 ang nabebenta mo, ngayon 20 5 na lang, 30, magdadagdag ka ngayon ng patong para makapag-uwi ka pa rin ng kita na panggastos mo sa araw-araw.
Mm. No, Opo, opo.
Yun ang ano.
Sige. So kasi nga ito no, Nikki, Sir Greg, hindi naman din kasi maitatanggi no na lahat ito kasi economics nga eh, 'di ba?
Na. Mm. Mm.
Magmula sa inyo hanggang sa palengke, sa mga palengke umuupa pa 'yan, bayad pa sa arkabala, et cetera, et cetera.
Oo. Mm. Mm.
So definitely po trader 'yan, dapat kumita 'yan.
Mm.
Pero sa punto ng to moderate yung kita, mukhang doon may problema tayo siguro kasi nga how can you legislate kumbaga, no?
Oo.
Paano mo pakikialaman yung kanyang kita para masabi mo na sumosobra na siya?
Oo.
At yung MSRP nga, wala namang kaparusahan yun, di ba? Wala namang batas na nagsasabi na pwede mo siyang ikulong eh kasi hindi
Kaya nga, wala nga.
Hmm.
sumunod sa iyong suggested retail price eh.
Oo.
So hindi kaya dito, bottom line talaga dito, kapag marami ang supply ng produkto, definitely yung presyo niya either bumaba o maging stable.
Oo.
Di ba?
Oo. Kasi yung pagbaba at pagtaas ng presyo ng mga farm namin, hindi nararamdaman ng mamimili.
Mm.
May mga ano din, na Ted, maintindihan din natin, may mga palengke na mahal ang upa, may mga palengke na mura. Siyempre, ipapactor din yan ng mga nagtitinda.
Mm. Mhm.
Sa ano, oo. Kami, yun nga, sinasabi ko, given na yan, kami kahit malugi, kumita, kung nasa production ka, hindi ka naman basta makakatigil eh. Pero yung halimbawa, middleman at saka yung retailer, kung talagang hihigpitan mo at may kulong, eh baka hindi magtinda yan pagka hindi sila kikita.
<chuckles>
Mm.
Oo nga. Baka lalo magka-problema ano kapag wala nang nagtitinda.
Oo. Oo.
Mm.
Oo.
Wala nang mabiling itlog.
Kasi consider din namin yan, lalo magiging problema namin sa farm yan.
<chuckles>
Pagka hindi sila nagbenta, tatambak sa amin, lalaki ang lugi ng mga farmer.
Mm. Opo, opo, opo.
Mhm.
Sige. So far ho ba naman may paramdam na po ba ang DA?
Mm-hmm.
In fairness again ha, sa DA, sabi ho naman nila ito lang naman po ay kaisipan pa lang, no?
Mm-hmm.
Mhm.
Hindi pa ito ipatutupad and they will consult your sector.
Oo. Hindi pa naman, oh, pero dapat ngayon pa lang, sinasabi ko nga, ang maganda siguro, pag-aralan mabuti.
Mm.
Kami naman, pagka inimbita kami, nagbibigay kami ng costing namin o ano, pinaparating namin.
Mm.
Kaya lang, yung gagawin nila, kumbaga sa ano, labas na doon sa production area na yun yung sector namin.
Mm.
Kasi ang inaano nila sa retail, eh, yung nakukontrol nila yung retail prices.
Mhm.
Eh.
Op.
Pero, pagka hindi reasonable yan, madadamay din kami mga farm.
Mhm.
Okay.
Pagka,
At ngayon pong summer, ano po bang prediction nyo, projection nyo sa presyohan?
Mm.
Kasi paiba-iba nga po ang presyo, no? Sabi nyo, minsan po tumataas, bumababa.
Mm.
Last year po, nung summer, mababa.
Ngayon tag-init. Oo. Mm.
This year po ng summer, mataas. <chuckles> Paano po ba?
Si ano naman, si Si Secretary Laurel naman, nagko-communicate sa amin, no? Sabi niya, bakit ang taas na ng itlog sa palengke? Dahil ng isang araw, sabi, 9 to 11 pesos.
Mm. Mm. Mm.
Eh, sabi namin, hindi ho naman masyado nagbabago sa farm ang presyo. Kung tumaas, mga ilang sentimo lang, malaki na yung 10 sentimo.
Mm.
Sabi ko, for the past several days, hindi naman nagbago yung presyo.
Mm.
Pero ngayon niya, may konting, kasi pinag-aaralan namin kung bakit ganyan na tumataas.
Mm.
Ang inaano namin, may shifting din eh. Yung kumain sa baboy, tumaas ang baboy, protein source yan, nagiging option. Pag tumaas ang manok, ang isang option yung itlog.
Mm.
Tapos pasukan, eleksyon, yung mga
Hmm.
Mm.
ganyan bagay ba, hindi naman namin kaya pag-aralan yan.
Pati eleksyon, 'no? <chuckles>
Opo. Mm.
Oo, na nag-ano. Pero Ted, mabanggit ko din, ang manok ngayon, pabagsak ang presyo. Nasa mga siguro 105 na lang siguro yung mataas na presyo ng manok na buhay ngayon.
Hmm.
Oh, sa farm gate na ito, no?
Farm gate yan, ano, Ted.
Oo. Oh, buhay na manok ito, buhay. Opo, opo.
So, ang malaking problema naman namin diyan, yung competition doon sa mga imported na karne ng manok.
Mhm. Opo, opo.
Oo.
As always, ano ho, pati nga sa baboy din eh, may MSRP, mas mahal nga talaga ang buhay na baboy kumpara doon sa frozen, pero ang bentahan din po sa frozen eh halos pareho lang ng buhay.
Mm-hmm. Oo, ganun din. Oo. Ang isang problema, halimbawa sa baboy, Ted, ano, yung mga, kahit naman sa manok, yung mga importers, ang ini-import nila, yung mga mabibiling pyesa. Kaya kawawa din yung nagkakatay ng buhay na baboy.
Mhm.
Kasi, halimbawa, ang pinaparating, liempo, kasim, yan ang mabibili eh.
Mm, mm.
Yung halimbawa, yung pata sa harap, ayan, mabili din.
Mm.
Ang pinaparating kasi pang crispy pata yan eh. Yung pata sa likod, ayan, hindi mabili.
Mm.
Kaya kung ikaw yung magkakatay, maiiwan sa iyo hindi mga mabibiling parte. Samantala yung mga importer, ang pinaparating nila, yung mabili lang.
Mm.
Kaya nga nung isang meeting namin kay Secretary, sabi ko, kung hindi maititigil yung importasyon, dapat medyo i-level niyo yung playing field.
Opo, opo.
Sabi niya, anong ibig ko sabihin?
Mm.
Sabi ko, ang ipinoproduce kasi namin buong manok, buong baboy.
Mm.
Sana kung magpapa-import kayo, buong baboy din para at buong manok, para hindi naman yung mabibili lang ang import.
Oo. <laughs> Oh, kumbaga choice cuts ito.
Para may laban-laban kami kahit paano.
Oo nga.
Oh, ganun ang ginagawa eh.
Opo, opo. Correct. Correct.
Mm.
Kaya ang resulta niyan tocino at saka ano po, tocino at saka longganisa.
Mm. <laughs> Longganisa. Kaya lang <laughs> yung sa tocino at longganisa, may kalaban din yan, yung MDM na tinatawag.
Opo. Mm. Mm.
Hmm.
Yung mechanically deboned meat, ito yung para extender na inihahalo sa mga ganyang produkto.
Mm.
Hmm.
Okay.
Ano.
Sige, kapag pag pinag-usapan natin ang paksang ito, dito na po inabot ng retirement si Ka Greg.
Mm. <laughs>
<laughs> Salamat po.
<laughs>
Okay, sir, ha?
Oo.
Salamat sa panahon po, Ka Greg.
Eh, sige.
Opo.
Salamat, sir.
Sige. Maraming salamat din sa pagkakataon makapagpaliwanag sa ating mga.
Thank you po.